Stephen A. Smith, kinarma daw si LeBron at Rob Pelinka gustong kunin si Naji Marshall kapalit ni Dalton Knecht sa off-season. Pero bago yan, nakaligtas pa rin ang Los Angeles Lakers sa standings sa kabila ng nakakapanlumong pagkatalo nila laban sa Chicago Bulls. Isa ito sa pinaka nakakadismayang pagkatalo ng Lakers ngayong season, lalo na't lumamang pa sila ng 5 puntos sa huling minuto ng ikaapat na quarter bago sila maakambakan ng Bulls. Sa kasamaang palad, isang mahalagang pagkakamali ni LeBron James ang naging dahilan ng kanilang pagbagsak sa laban na nagtulak sa kanilang record na maging 44 wins at 29 losses. Gayunpaman, kahit na natalo ang Lakers ngayong araw, nananatili pa rin silang nasa ikaapat na pwesto sa Western Conference standings. Ito ay dahil natalo rin ang Memphis Grizzlies laban sa Oklahoma City Thunder, kaya't nakalusot pa rin ang Lakers at pasok pa rin sa playoffs ng Western Conference. Isang malaking ginhawa ito para sa koponan at kanilang mga tagahanga kahit na masakit ang naging resulta ng laban kontra Bulls. Sa kabilang banda, naging mainit ang reaksyon ni sports analyst Stephen A. Smith tungkol kay LeBron. Matapos ang laro, binatikos niya si LeBron at sinabing tila karma ito matapos siyang ipahiya ng superstar sa isang podcast kamakailan. Ayon kay Smith, kung sakali raw na muli siyang komprontahin ni LeBron at hawakan siya nito, siguradong kamao na raw niya ang tatama sa NBA superstar. Patuloy na nagiging usap-usapan ang isyong ito sa mundo ng basketball at siguradong magiging maugong ang susunod na laro ng Lakers habang hinahabol nila ang kanilang tsansang magtagumpay sa playoffs. Samantala, ang mid-season acquisition ng Los Angeles Lakers kay Luka Dončić ay nagdulot ng positibong epekto sa koponan. Sa kasalukuyan, hawak nila ang number 4 seed sa Western Conference na may 44-29 win-loss record. Ngunit tila hindi lamang sa kasalukuyang postseason nakatuon ang pansin ni Lakers General Manager Rob Pelinka, kundi pati na rin sa off-season upang makagawa muli ng isang malaking move. Bagamat hindi kasing bigat ni Dončić ang posibleng makuha sa isang trade, maaaring muling makipag-ugnayan si Pelinka kay Mavericks GM Nico Harrison upang talakayin ang posibilidad ng pagkuha kay Naji Marshall kapalit ni rookie Dalton Knecht at ilang second-round draft picks. Sa edad na 27 at nasa kanyang ikalimang NBA season, nagpakitang gilas si Marshall para sa Mavericks. Sa kanyang huling tatlong laro, nag-average siya ng nakakagulat na 26.3 points, 7.3 rebounds at 2.7 assists habang may napakataas na shooting percentages, 65.4% mula sa field at 44.4% mula sa 3-point range. Bagamat maaaring hindi niya mapanatili ang ganitong antas ng produksyon, ang kanyang consistent na two-way play at pagiging maaasahang role player ay maaaring magbigay interes sa Lakers. Depende sa plano ng Dallas matapos ang ACL tear ni Kyrie Irving at sa patuloy na health concerns ni Anthony Davis, maaaring matukso si Harrison na tanggapin ang trade para kay Knecht na nagpakita rin ng magandang laro sa kanyang rookie season. May taas na 6'7", ang versatile forward ay may career best averages na 13.5 points, 4.9 rebounds, 2.9 assists at 1.1 steals sa 60 games.
Ang head coach ng Lakers na si JJ Redick ay maaaring matuwa sa pagdaragdag kay Marshall dahil sa kanyang small ball approach na nangangailangan ng mahuhusay na wings na kayang suportahan sina Doncic at James sa depensa. Kung matuloy ang trade, si Marshall ay maaaring maging mahalagang bahagi ng championship aspirations ng Lakers sa 2025 to 2026 season.